Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagalit nga daw po si Kevin Durant sa hindi niya pagkakasali sa GOAT debate. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang apat na bagong player na makukuha ng Lakers ayon kay Shams Charania ng The Athletic. Sa naging interview nga po mga katrops kay Kevin Durant, ay tinanong nga po niya dito kung ano nga daw pong rason bakit hindi siya nasasama dito sa kabila ng kanyang mga nagawang achievement sa kanyang buong karir sa NBA. Napakarami rin naman nga daw po siyang nagawang maganda sa loob ng liga, kaya wala nga daw pong rason para hindi siya isama sa GOAT debate ni Michael Jordan, LeBron James, at ang ilan pang malalaki ang pangalan sa loob ng NBA. Pero pagkatapos rin naman nga po niyang bitawan ng ganyang klaseng katanungan, ay agad rin naman nga po itong sinagot. At ayon nga po kay Kevin Durant, posible nga daw po na isa sa mga rason bakit hindi nakakasama ang kanyang pangalan sa GOAT debate ay ang katotohanan na pagsali niya sa 73-9 team ng Golden State Warriors para lamang makakuha siya ng kanyang kauna-unahang kampyonato. Kaya dyan pala nga po ay wala na nga po siyang panama kumpara sa ibang malalakihang pangalan sa loob ng liga. Pero sa kabila nga po niyan ay pinapatunayan pa rin nga po niyang deserving niya na makasali sa GOAT debate matapos nga po niyang buhatin ang Phoenix Suns para makapag-comeback sa kanilang game laban sa Bulls sa score na 115-113 gamit ang kanyang natalang 43 points, 6 rebounds at 8 assists kasama na dyan ang kanyang nagawang game-winning jumper sa huling mga segundo ng kanilang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang apat na bagong player na makukuha ng Lakers bago ang trade deadline sa Pebrero. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ng sikat na NBA insider si Shams Charania ng The Athletic, tuloy na tuloy pa rin nga po ang Lakers sa paggawa ng trade at pagkuha dito ng bagong player since gusto pa rin nga po ng kanilang team na mapalakas ang kanilang lineup. Sa katunayan, meron nga daw po ngayong apat na players na balak kunin ngayon ng Lakers, especially na Rob Pelinka, kagaya na lamang ni Dejounte Murray ng Atlanta Hawks, Tyus Jones ng Washington Wizards, Bruce Brown ng Toronto Raptors, at si Terry Rozier ng Charlotte Hornets. Yes, kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, puro nga po point guard o guard ang target na makuha ng Lakers since naniniwala nga po ang kanilang team na dapat nilang palakasin pang lalo ang kanilang backcourt ngayong season. At magagawa nga po nila iyan kung makakakuha sila ng isang scoring at playmaking guard na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.